Good day at day good mga ka-J T sa Kalam. At ito nga po pala, uh, nagpapawis po ako. Ayan, nadaanan ko po yan sa may Boy Scout of the Philippines. Dito po ako dumaan sa may kabila at hindi po sa grotto. At shoutout nga pala po kay Isan Sani, uh, Sensil at sa mga tropa niya at uh, mga tropa na nakatambay doon. At ito po, uh, binabati ko nga rin po pala si Cecil Capunita, happy birthday, uh, B F F ni Ate Monet, uh, pinakamatangkad kong kapatid. At dito po ako dumaan at ayan, nagpakit po ako mga ka-J T sa Kalam. At ayan, uh, pababa po yan doon sa may bayan mga ka-J T. Ang labas din po niyan ay doon sa may uh, guard, pero ibang way naman po, hindi na po ako doon dumaan sa may uh, grotto. Dito po ako dumaan sa may medyo palusong. At uh, syempre ingat-ingat lang po tayo mga ka-J T at mga kabike. At ayun, shoutout nga pala po kay Insan Bugi, uh, Efren Tabales, ang pinsan kong secret. Ayun nga po, shoutout sa iyo Pinsan Bugi at kay Bernadette Ate Entang at kay Biron Lucas. Shoutout sa inyo at sa lahat ng tropa natin, si Edwin Enolba, uh, number one idol, at si Soyti Manalo at si Tong It. Ayan, Tong It, lagi na kitang sinashoutout. At ayan po, uh, dire-diretso lang po tayo dyan. Ang labas po niyan ay dun po sa may guardhouse, dun din po sa may uh, ginagawa dating kalsada mga ka-J T. At ayan, mabahayan po dyan. Tapos nakikita ko po, solar nga po pala yung mga gamit nila dyan. Medyo malubak lang po dyan mga ka-bikers ko, pero masarap naman po at sulit kahit mainit po ang panahon at napakaganda po ng panahon na yan. Uh, sulit naman po mag-ride dyan dahil talaga namang makulimlim kahit mainit, hindi masakit sa balat kasi na ano ng mga dahon ng puno mga ka-J T. At ayan, uh, syempre po dire-diretso lang po yan. At ingat-ingat po dyan at dahil malubak po dyan. Tapos uh, umikot po ako ng forestry dyan mga ka-J T. Dinaanan ko po yung mga building doon, yung sa uh, admin po ba yun mga ka-J T. At ayun po, ah, pagkatapos ko po dyan, syempre uh, umikot po ako papuntang forestry mga ka-J T. Uh, doon po ako nag-ride at uh, syempre uh, medyo malamig, oh, sinamantala ko lang po na pumanik pa doon. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo na pag diniretso nyo po yan, yung bahayan na yan, ang labas nyo po dyan sa may guard. Ayan po yung uh, magsasama uli yung kalsada papasok ng U P College mga ka-J T. At uh, ayan, uh, nakita nyo naman po sobrang init pero okay naman po dyan dahil natatabingan naman po ng mga dahon-dahon ng puno mga ka-J T. At hindi naman po masakit sa balat. At ayun po, uh, pagkatapos ko po dyan mag-ride at ako yung umikot papuntang forestry. Yun nga po, inuulit ko po, nagpuntang pong forestry. At uh, syempre po, uh, ingat lang po lagi tayo sa mga driver, bikers at uh, nagmumotor, sa mga nabiyaheng truck. Ingat-ingat po tayo at iwasan na po na natin sila at pagbigyan po natin sila kasi syempre uh, tayo bike lang naman po, uh, hindi naman po masama kung pagbibigyan natin sila. At ayan po yung sinasabi ko na na dyan po sa may guard ang labas ko. Tapos uh, umikot po ako sa may forestry. Sa forestry po, ang dami ko pa nakitang uh, mga estudyante na nagjo-jogging. Tapos oh, tumambay po ako dun sa uh, my favorite spot ko sa may tawag dito, uh, tower mga ka-J T. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo, ayan, pagpunta po dyan, kung galing kayong Calamba, dadaan kayo ng Bang Betania, Bagong Kalsada, uh, ano pa ba dito? Bla-, uh, Lalakay, Splash, lahat po dadaanan nyo po. Tapos ikot po ako kayo ng papuntang uh, Picard. Meron naman pong daan sa Picard at meron din daan naman po sa papuntang Junction. At ayun po, uh, dito ako lagi nadaan sa may Picard. At ayun po, habang inaahon ko po yan mga ka-J T, forestry na po yan. Uh, medyo ngalay-ngalay na po ang binti natin dyan. Tapos uh, some fresh air kasi kukunti lang po yung sasakyan, tapos mapuno. Ang sarap pong magbike dyan. At uh, ayan po, hindi maaaring hindi magpapakitang J T sa akalam nyo. At uh, ayan, balot na balot po ako dyan kasi napadarang po ako doon sa init. Kaya po naglagay na po ako dyan ng sleeve kasi syempre baka ho magkapekas, magka malasma. Uh, ayun nga po, uh, yun daw po ang tawag doon, mga sabi nagsabi po sa akin. At nung nga po, pag uwi ko po dyan, uh, napa-traffic po tayo dyan. Sobra po traffic sa may U P L B. At ayan po yung mga building na sinasabi ko sa inyo. Uh, bago po dumating ng Botanical Garden yan, dyan sa may forestry. At uh, dire-diretso lang po yan. Uh, ikot lang po tayo dyan mga ka-bikers ko. At marami po rin sa umaga, ang dami rin po nagbabike dyan. Yan din po yung daan papuntang Aguila Base, pero hindi na po ako papanik doon dahil hapon na at saka tuwing Sunday lang po tayo na napapapanik doon. At yan, may nakita po ako nagbabalibol dyan mga nagtatrabaho, siguro nagpa-practice, baka meron po silang uh, ang tawag dito, liga sa kanilang departamento. At ayun po, ang dami ko pa nakitang mga nagjo-jogging na yan, ayan, mga estudyante po yan, mga ka-J T. At ayan, uh, parating na po ako dyan sa Botanical Garden dyan sa may Mount Makiling uh, ng Forestry. Tapos kakaliwa po tayo at iikot lang po tayo dyan mga ka-J T. At ayan po, uh, ang labas din po uli niyan dun sa pinagpanikan ko sa may arko. Doon lang po rin yan. Uh, one way lang po yan. Tapos uh, siyempre, ayan, medyo solve-solve ka po dyan pagka dyan ka nagpapawis kasi medyo ahon. Ayan po yung sinasabi ko sa inyong Botanical Garden. At pagkakalam ko po ay meron diyang entrance. Tapos, uh, ayan po yung sinasabi kong building na administ-, ano? Uh, basta po, ayan po yung marami pong estudyanteng nagpupunta dyan, na nag-ano dyan, na hindi ko alam kung anong ginagawa nila dyan, pero yan ay parte rin po ng ano, ayan po yung estudyante, oh. Mga may nakita po ako mga nag-ano dyan, na yung nakakuha ng mga, ang tawag dito, para mga insekto, o yung mga pinag-aaralan nila. Tapos ayan, yung science building, mga ka-J T. Kakaliwa po tayo dyan, ha. Pag kumanan po kayo dyan, pag nakita nyo pa yung building na yan, ay papuntang ano po yan, pag kumanan kayo, papuntang Aguila Base sa gate. Tapos uh, ito po, uh, pakaliwa po tayo, pababa lang po tayo, yung si ate. Uh, nakita nyo naman po, walang sasakyan, dami nag-iintay. Ay madalang po yung pampasaherong jeep dyan mga ka-J T. Ayun nga po, yung sa may kanan doon kanina, ay papuntang Aguila Base po yun. Papunta doon po sa gate ng papuntang Aguila Base. At ayan, dami pong estudyante nakaparada dyan. At alam ko, uh, mga, siyempre, mga nag-aaral po dyan ay yung dalubhasa rin naman po. Tapos, uh, pag-ikot ko po dyan mga ka-J T, tumambay na po ako doon sa may Uh, pagbaba ko po dyan, tumambay na po ako dun sa may uh, tower nila mga ka-J T. May, may ginagawang parang sabi nila building daw po ulit ang gagawin doon, doon sa isang field na napakalaki. At medyo matagal-tagal na pong laging nakatenga yon. Hindi ko po alam kung matatagalan pa po, pa po, po ba yung project na po yon, uh, mga ka-J T. At ito po sa mga hindi pa po nakakarating uli ng Los Baños, nakakagala dito sa matagal na panahon, ayan na po yung tatambayan ko po, ayan na po yung U P mga ka-J T. Ayan po, ah, nakita nyo naman po dyan, nagpapahinga na po ako pagkatapos ko po lumusong dun sa may Circa Building. Ah, ayan na po, ah, ako'y nagpapahinga lang po dyan, kinuha ko po yung tubig ko, tapos ah, nakakit, nanood na lang po ng mga nagja-jogging, ng mga estudyanteng umaawas mga ka-J T. Kasi po dito sa U P, ah, nilalakad na lang po nila yung, halimbawa nandun ka sa kabilang building, lalakadin mo na lang po doon sa kabilang building yung ah, subject mo kung meron ka pang klase. At ayan, tambay-tambay mode lang po tayo dyan. At ayun, nakita nyo naman po, ang dami naglalakad na estudyante. At dami rin po nagja-jogging dyan. Dyan po sa may harapan ko, meron po mga nakatambay dyan ng mga estudyante nag-aaral mga ka-J T. Pero ayan, spot ko po rin yan pagka ako'y natambay, lalo ta medyo uh, malamig. Tapos doon sa kabila, sa may Umali. Sa Umali, medyo hindi na po ako nakakatambay doon. Gawa ng marami po nag-aanong, nag-aaral at nag-ano ba dito, nag-aano ng sayaw mga ka-J T. At syempre, ah, dito lang po tayo, may peace of mind dyan. Tapos tahimik lang, manonood ka lang, magsasightseeing ka lang ng mga estudyante naglalakad, mga ka-J T. At ayun po, ah, shoutout nga pala po kay Boss Liam at kay Boss Vincent, ang Romy Attack. Ayun po, ah, habang nakatambay po ako dyan, ah, nagmumuni-muni lang po tayo, tapos nanonood ng mga nagja-jogging. Tapos ayun po, ah, kinuha ko po siyempre yung cellphone para makita nyo po yung mga estudyante sinasabi ko. At ayan, ang dami pong ano, ah, estudyante nag-aaral doon sa kabila. Yun po, nakita nyo po yun. Tapos si may dadaan po dyan, si ate na galing dun sa isang room na lilipat sa ibang klase niya. At ayun, nag-, makikita nyo lang po sila naglalakad mga ka-J T. At ayan lang po, makikita ang tambayan ko po dito sa U P L B. Napakasarap naman po talaga dito. Habang nakikita mo mga nagja-jogging. Tapos uh, after ko po dito mga ka-J T, siyempre nag-ride out na ako pa uwi. At ayun, nagpahinga lang ako mga kalahati hanggang isang oras. At nagpa-, nagpakulimlim lang po ng konti mga ka-J T. At yan po, siyempre, uh, nakita nyo po, ayan sinasabi ko sa inyo, galing sa isang uh, klase niya yan, yung estudyante na yan. Tapos ayan, after ko po niyan, nag-ride na uli ako, pauwi ako sa bahay. At siyempre, nagantay lang po ako ng konting palilim. At ayan po, yung mga hindi pa uli nakakapunta rito ng matagal na panahon, ayan, nandiyan pa rin po yung ano, yung magkakahawak na kamay na rebulto. Tapos ayan, nakita niyo po yung mga bike na hinihiram dyan ng mga estudyante na pupunta po kayo sa guard para mahiramin yung susi. Yun ang mga pagkakaalam ko dyan mga ka-J T. At ayan po, yung mga, ayan po yung sinasabi ko sa inyo, ginagawang building daw po yan, na uh, yung isang field na yan.
At ayan, uh, dire-diretso na lang po yan. Tapos ang uh, pakanan po dyan ay papuntang Animal Husbandry, yung bilihan po ng mga sariwang gatas. At ang kaliwa po niyan ay papunta po sa may baker. At doon po ako dumaan sa may baker at doon po ako dumaan sa favorite kong uh, spot sa may uh, oblation mga ka-J T. Ang oblation po ngayon ay meron ng takip at ayun, may dahon-dahon na. Dati po ay wala yon mga ka-J T. At ayan po yung sinasabi ko sa inyong arko ng Animal Husbandry. Tapos ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. Dyan din po sa kanan may daan din po dyan. Kaya lang uh, syempre dito po tayo dumaan sa may gitna, uh, sa may papuntang Baker. Tapos sa uh, pagdating ko po doon sa may Baker, meron po mga bus na nakaparada. Siguro po uh, meron, hindi ko alam kung anong event meron dyan. Nakita ko lang po maraming tao doon sa loob ng Baker Hall, uh, mga ka-J T. At yung Baker Hall na po yan, ay wala na po yan yung court dyan. Uh, hindi ko po alam kung saan nilipat. At yun, ginagawa na lang po siyang tenisan or ano, uh, ka-J T. At ayun po, uh, hindi ko po alam kung anong dahilan kung bakit nila inalis po dyan yung dalawang ring. Pero doon po sa may loob ng U P, sa kabila po, uh, sa may Santos uh, School po ba yun? Uh, De Los Santos, uh, doon po sa bandaron po merong, ano, merong basketball court na, na pinaggaganapan ng event. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo, mga nabasbas, mga raming bus na naka tigil po dyan, nakapart. At ayun po, uh, pagkalampas ko po doon, ayan, nakita nyo naman po yung laruan ng soccer nila at saka lahat po ng event, uh, pwede pong ganapin dyan sa malawak ng uh, Freedom Park ng U P na yan mga ka-J T. At after ko po noon, ito, dito po ako dumaan. Uh, favorite ko po. At ayan, naglakad po ako dyan. Tapos may mga nakasabay po ako estudyante. At meron po ako nakasalubong na estudyante dyan. Ayaw tumingin sa camera. Siguro, di alam ng magulang. Joke lang po na naggala. Pero awas naman, awas na naman po sila, magkakasama naman po sila. Pero baka po kailangan nilang mag group study mga ka-J T. At ayun po, uh, ayan, mga kasalubong ko po sila dyan. Tapos ayan po yung school, mga school po yan, kaliwat kanan na yan mga ka-J T na mga, mga nag-aaral dito sa U P. At ayun po, uh, nakalampas na po ako doon sa Oblation at saka doon sa Annex at sa De Los Santos sa uh, building mga ka-J T. Dyan po makakasalubong ko na yung mga estudyante. At ayan, medyo nahihiya siya mga ka-J T. Uh, ayan, tinawanan po siya ng kasama niya. Ayan, ayan, ayan po, oh, lumingon po siya sa kanan. Ayan, uh, mga estudyante nyo, ingat-ingat kayo mga ate. At dito po ako dumaan, ayan. Uh, ang labas po nito sa mismong gate, naglakad lang po ako. Siyempre, bumaba po ako sa bike. At mga ka-J T, maraming maraming salamat po sa mga nanonood at sa mga hindi ko nababate, pasensya na po, minsan nalilito lang po sa pag-overvoice. At ayun po mga ka-J T, see you on my next vlog at ingat-ingat po tayo sa lahat uh, ng panahon. Uh, at ayan po, uh, babus na. Uh, see you on my next vlog mga ka-J T. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo, ang, laba, ang lang lalabasan ko po ay doon sa mismong gate. Uh, U P Gate kung tawagin po dito sa Los Baños mga ka-J T. At ayan, uh, palabas po ng Vega Center dyan at marami na pong kainan dyan at kapihan mga ka-J T. Uh, hanggang sa muli mga ka-J T.
Hanggang dito na lang po tayo at ayan, ang dami.